Hello mga loves! So alam nyo ba, nandito kami sa ano, Boonville, Missouri. Kasi kahapon pa kami nandito mga loves. Kukunin sana namin, may free cruise kami. Nalito ang lola nyo. Nagpabook ako mga loves February twenty-five. Ngayon, akala ko ang twenty-five is Monday. Hindi pala Monday mga loves. Ang Monday pala is twenty-six na. <laughs> Ngayon, ang nangyari, eh di hindi namin nakuha yung cruise mga loves. Kasi twenty-six na kami nakapunta dito. Pumunta pa rin kami kasi nga, ano, tawag dito, akala ko makukuha pa namin kahit nalagpas na yung ano, lagpas na yung date. Kasi nga, nagpabook ako mga loves. Nagpabook ako dun sa casino para lang talaga makuha yung free cruise. Eh, nalito talaga, ah, nalito sa date ang lola nyo. Kaya ayun, hindi namin nakuha. Nasayang lang mga loves <laughs> yung free cruise. Sayang mga loves, Norwegian Cruise Line pa naman yun. So kahapon, ang ginawa lang namin, wala mga loves, na kumain, ganyan, naglaro kami konti, pero hindi naman yung sobrang ano mga loves, hindi naman yung nagpatalo ng bonggang-bongga. <laughs> So ngayon, pauwi na kami ng Illinois kasi may pasok na ako bukas mga loves. Nag-stop kami ng Casey's, yung asawa ko, namili ng ano, ng, <laughs> namili siya ng anong tawag dito?
No, a winery.
Pizza. So mga loves, madadaanan namin dito yung, naalala niyo yung donut shop na binilan namin dati. So dadaan tayo doon, um, bibili tayo ng donut at saka coffee. Yung donuts mga loves. Yan, cream cheese. And ito. Yan. Donut mga loves. Ang cute ng lagayan nila, oh. You deserve a donut. Not cute. So, nakuha ako ng cheesecake. Tapos merong, uh, ayan, ininit pa niya. Oh. Tapos, ayan mga loves. Ano, butter something. Tapos, glaze. Yan. Tapos, nanguha rin ako ng ham sandwich. Tikman natin mga loves ang iced coffee. Uy, grabe. Ang tamis. <laughs> Hello, parang di na to ano yung mga loves. <laughs> Parang ano na, candy. Ang tamis. Mm. I'll try ham. Sweet. Tapos namili ako, ito yung croissant. Ham croissant na ininit niya. Here's the ham and cheese. Mm. Sarap. May egg din siya mga loves. Ham, cheese, and egg. Pero croissant siya. Yun yung lasa ng tinapay. Freshly baked. Mm, sarap.
Malapit na kami sa Missouri mga loves. Dahil dyan, <laughs> pangalawang iced coffee ko na to mga loves. Nakita kasi ako ng scooters. Ayan o. Oh. Scoot, scoot! Mahilig ako, alam niyo naman mga loves, sa scooters. Actually, mas, di ba na, nasabi ko na sa inyo, mas gusto ko yung scooters kaysa sa ano, sa Starbucks. Kasi nga mga loves, ano to, super, super sweet. Eh, sobrang hilig ko talaga sa sweet. So, pangalawang, <laughs> grabe. Sa, wala talagang diet-diet mga loves. Ang taba ko na talaga. <laughs> But anyway, okay lang yun kasi, ano na naman tayo, meron tayong, ano, goal. <laughs> Merong goal. Mga next year, magda-diet na ulit tayo. Charot. Bahala na mga love. So, mag-stop muna kami sa ano, sa, di ko alam, may sinabi siyang house na pupuntahan daw namin mga loves. So, hindi ko alam kung ano yung siguro mga historic house na naman. Hindi naman ako mahilig sa mga ganun mga loves. As in, hindi ako mahilig sa mga historic house. Um, para kasi sa akin, ewan ko ba, hindi, wala lang, wala lang akong masyadong interest sa mga ganun. Pero yung asawa ko kasi, <laughs> gusto niya yung mga ganun. So, dahil dyan, samahan natin siya kung anong trip niya. <laughs> So, iaano ko muna kayo mga loves. Iinom ko muna kayo ng aking ano, uh, caramelicious, what do you call this one? Caramelicious, basta isang caramel latte. Yun ang lagi ko ino-order. Caramelicious latte. Ice, hindi blended. Mm-mm. Ito na tayo mga loves sa mga lumang bahay. Gustong um, puntahan ng asawa ko.
Or a week early.
Yan siya, oh. Ito na tayo mga loves. Ayan. Honey! <laughs>
They weren't very accurate on their thing on the, on the internet.
Yeah. Mga lumang ano, bahay.
They story out.
That's the house over there, right? Yeah. Pero sarado man mga loves. Puntahan natin mga loves. Kung ano itsura sa loob. Parang bahay sa Pilipinas eh, no? Ah, ganito pala mga loves, oh. Ayan, oh. Parang Pilipinas lang mga loves. <laughs> Pilipinas. Ayan, oh. Diba? Oh. Tas, parang Pilipinas. May lamesa. Tas, ayan yun. Sa taas, kaso sarado, hindi tayo pwedeng, naka, may ganyan, hindi tayo pwedeng umakyat. It's like Philippine house, hon.
That's how it used to be.
<laughs> Yeah. So, itong mga bahay na to, mga loves, is built pa in uh, eighteen hundred, right, hon? eighteen hundred. Oh, kala nyo, ha? <laughs> Kala mo pa tama yung mga pinagsasabi ko, eh, no? <laughs> Tama naman mga loves, eighteen hundred. Meron pa doon, oh. Ayan, sa dalawa, tatlo. Tapos ito yung pinaka malaki. Ayun mga loves, doon. Kaso sarado yun, hindi natin mapupuntahan. Labas lang.
Ayan pa, oh. Doon. Tapos ito, tinayo na lang nila yan. Pasa, parang mga event, ano, event center. Parang ganun. Actually, ang ganda niya sa labas, mga loves. Oh, parang hindi siya build ng eighteen hundreds. Diba? Siguro na-remodeled na nila yan. Oh. Tapos mga loves, ang masaya, kami lang dalawa dito. <laughs> I told them we're the only, only people here.
Only people here.
<laughs> Yeah, we own this town. Kami ang nagmamay-ari nito. Ayan.
Oh, church.
Ayan mga loves, oh. Walang katao-tao. Kami lang dalawa. Meron pa doon mga loves, oh. Old church. Yan. Tapos meron pa yung, ano, lumang bahay din. Ito pa isa mga loves, oh. Parang di naman bahay to eh. Han, this one doesn't look like a house. It looks like a barn, yeah. Barn to mga loves. Hindi man yung bahay. Ayun pala iba pang bahay, oh. Pero yung parang Pilipinas lang. Parang mayroong pang terrace sila mga loves, oh. Pwede ka daw umupo, makipagchismisan ka. Ito, old barn. Oh. Uy, look at this, Han. Oh. Oh, okay. Ah, this is what they use, Han?
Yeah.
Oh. Diba mga loves?
They had a, some kind of a big wheel here, thing going around.
Uh-huh. Yeah.
And they had this, these here things are for horses or mules or they just walk around in a circle, the big uh, stone and grind it.
Oh, for horses, this. Gotcha. Then, you know. What's this? Uh-huh. What's the use of this?
That's the uh, wheel.
A wheel?
Yeah, it's all grist mill.
For what? Oh.
They grind, grind it for the corn or whatever.
Okay.
That's what it is.
Hmm. Yeah, house tour ko kayo mga loves. Let's go to my house. <laughs> House tour. Para ka lang nasa Pilipinas. Mm. Makikipag ano tayo. Manghihingi lang ako ng kanin sa kapitbahay. <laughs> Tapos, makikipagchismisan na rin tayo. Tama ko, parang Pilipinas lang sa mga loves. Diba? Ang naiba lang sa Pilipinas kasi parang mga kubo-kubo. Pero dito, mga kahoy-kahoy naman sa mga loves. So, parang pareho lang din. Oh, huh? Oh, tignan nyo mga loves, oh, diba? Meron kang terrace pag makikipagchismisan ka. <laughs> Masaya. Ay, makikita nyo meron yung ano mga loves, oh, bungo ng usa. Deer.
Deer.
Yeah. Right there, mga loves. You think we can get inside, huh?
I don't know. Maybe.
Oh, this one has a May basement siya mga loves. Let's go to my house. Bawal yata pumasok mga loves. Nakasarado. May susi. This looks like a store, huh? Yeah. Para siyang store mga loves. Ayun oh, ganyan. Oh, tindahan pala ito. Ayun pa iba oh. Tignan nyo dun. Liit. Pero cute yung mga bahay dati mga loves. Kahit maliliit. Yan pa oh. Ito parang medyo may pagka-modern na to. Pero yon luma. Ay parang may pagka ano, ang tawag dito? Luma. Pero ang cute no. Mag-stop kami dito sa winery mga loves. Kaso magsasarado na sila. <laughs> Late na kami. Loves, ang ganda dito. Napaka-peaceful. Yung mga tao, ayan o, kumakain. Yung table namin with this beautiful view. Beautiful. <laughs> Kahit ano mga loves. Kahit mga ano, walang dahon-dahon ng mga puno. Pero ang ano, masarap lang na sa panahon ngayon mga loves kasi hindi sobrang init. Hindi sobrang init, hindi sobrang lamig mga loves. Sakto lang. So mga loves, mali ang punta namin kasi alas tres ang sarado nila. So two thirty pa lang naman mga loves. Pero sarado na daw yung kitchen kaya wine lang yung in-order natin mga loves. Alam nyo ba, isang wine na to is nine dollars na agad. <laughs> Sana lang masarap siya mga loves. Moment of truth. Ano to? Peach mango wine. Sana ano, matamis siya, no? It's okay. <laughs> I still like the super sweet. <laughs> Parang juice na. <laughs> Uwi na kami mga loves. Mga uh, one and a half hours pa. Mula dito hanggang dun sa bahay namin. Excited pa naman sana siyang kumain mga loves. Kaya ngayon tignan nyo kinakain niya. <laughs> Yung pizza kanina na binili namin sa Casey's. Sabi ko yun na lang kainin mo. Tapos uwi na tayo kasi mga loves, anong oras na? two fifty-four na. So sabi ko wag na tayo magpagabi. Kasi ano, tawag dito, pag nagpagabi tayo madilim mga loves. Mas maganda mag, ano, magbiyahe ng may ano, may araw pa. Nag-stop kami dito sa Burger King mga loves. Yung asawa ko nagugutom daw. Eh sabi ko busog pa ako. Paano hindi mabubusog mga loves? Yung kinakain ko yung donut. Tapos ito pa, <laughs> binaon ko kasi itong pretzels. Eh, yung favorite kong cinnamon sugar seasoned pretzels. Yan. So sabi ko, ay, ayoko kumain. Busog pa ako. Sabi ko siguro mag-fries. <laughs> Sabi ko kain na lang ako yung ano, yung Makikihati na lang ako sa fries niya. Sayang talaga yung cruise na hindi namin nakuha, mga loves. Norwegian Cruise Line pa naman yun. So, na ano talaga ako sa ano sa date, naguluhan ako, mga loves. <laughs> Kaya hindi na natin siya nakuha. Sabi ko sa asawa ko, hindi, okay lang yan. Sabi ko nga, nagagalit ka ba sa akin? Sabi niya, hindi, ba't ako magagalit sa'yo? Nakalimutan ko lang kasi talaga, mga loves. Iba talaga pag ano, yung madami kang iniisip na an-, yung date parang napag-aano mo na, mga loves. Di mo na alam kung anong date ngayon, kung anong date bukas. <laughs> Pag sobrang dami mong iniisip. Kaya, ayun, ganun nangyari, hindi namin nakuha. Meron naman kaming tatlong cruise, mga loves. So, magko-cruise kami ng May, tapos magko-cruise kami ng, nakabook na to ah, cruise ng May, and then yung isa pa namin nakabook na cruise is cruise ng uh, July. July, end of July, tapos beginning of August. Mga ano yun, eight days, eight days uh, cruise. And then, yung susunod doon, ito hindi pa namin nabubook pero gusto namin mag um, cruise again. M, ano? Ano ba yung cruise na yun? Mga M S C. M S C <laughs> kasi free lang yun, mga loves, na free cruise din yun sa na binigay ng Bally's uh, Casino sa Evansville, Indiana. 'Di ba? Nag-ano nga tayo doon, nagka-casino tayo dati. <clears throat> Last year pa kami huli nagpunta doon, mga loves. <laughs> So meron kaming libreng uh, M- M S C cruise. Tapos pwede namin siyang gamitin hanggang September first. So sabi ko sa asawa ko, ano ba yan, sunod-sunod yung cruise <laughs> natin. So May, July, um, tapos September yung isa. So siguro mga August, end of August, no naman ipapabook yung isang cruise, mga loves. And then after nun, sabi ko, tumigil na muna tayo kasi <laughs> wala na akong P T O. Yung P T O, mga loves, yun yung paid time off. Yun yung ginagamit namin kapag meron kaming ano, meron kaming vacation, yung mga ganyan. So, mauubos na yung hours na inipon ko, mga loves. <laughs> So, ayun, na-share ko lang, mga loves, para may aabangan kayo ulit na vacation natin. Ayan na, ang taong gutom. <laughs> You hungry, my dear? Ayan o. Sabi ko, huwag ka na mag-ano, order ng madami. Fries lang. Fries saka yung ano niya, burger niya. Meron tayong, sa kanya pala ito, mga loves, hindi sa akin. Yan. Here you go, my dear. Ako, mga, mga loves, mag-fries lang. Alam niyo ba, gusto ko yung fries ng, gusto ko ang fries ng ano, ng Burger King. Kasi matataba siya, mga loves. Ayoko ng fries na ano, yung manipis. Gusto ko yung matataba talaga. <laughs> Para ano, nalalasahan mo talaga siya. Ayun.
And then, after nito, malapit na kami sa bahay mga loves. Mga thirty minutes na lang. Bahay na tayo. Mas bukas, duty na naman tayo mga loves. Parang wala na tayong ginawa kundi ano, <laughs> jimuti, charot. Seven days yung off ko mga loves. Ay, hindi pala seven days. Six days lang. Kasi bukas, ano yun, duty na tayo. Four, four nights, dire-diretso. So, pero ah, tapos ang pahinga natin is three days. Ah, three days. Two days lang. And then, pasok ulit tayo mga loves. Ah, tignan nyo naman. Mm. Diba? Burger King. Grabe yung eating habit ko ngayon mga loves. Grabe talaga. Wala akong masabi. <laughs> Puro ano, mga carbs ang kinakain ko. Pero, kapag inano ko yung sarili ko na mag-diet, mabilis, medyo mabilis naman mag-lose ng weight kapag sinamahan mo ng fasting. Yun lang mga loves. Medyo mahirap ang fasting. Lalo na kapag nasa bahay ka lang.